Ah, Nick.
Thank you po.
Tatay Raming.
Thank you po.
Uy. Rizal.
Thank you po.
Dexter.
Ay. Thank you po.
Junjun. Nel Nel.
Thank you po. Thank you po.
Na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ito naman tayo sa project natin. Ayan oh. Kulang pa ng bubong ito. Oh. Ah, natanggal na din pala dito yung ano. Ayan oh, inangat na din nila yung patungan ng mga gamit ni Papa Yam. So ayan. Sabi ni Papa Yam gusto nang magpahukay sana ng pang uh, restroom. Sabi ko, Papa Yam, tapusin muna natin yung pigeon loft. <laughs> Sabay-sabay, mahirap. <laughs> Oh, ayan. Luto na. Dito na talaga ang kusina. Oh. Anong ginagawa ni Dex T? Karpentero ka ngayon, Dex? Bubuhusan din Papa Yam ito, no? Kailangan mas masimento din pala itong flooring nito dito.
Hindi na siguro.
Ha?
Ay, hindi na siguro. Yung papatungan na lang natin, pina... May bubuhatan naman yung mga base na dating ano, ano lang papatungan, yung level lang.
Ah.
Kulang ka na siguro ng bago natin na gano'n para hindi
Oo nga, no? Bango. Ito ang medyo ano dyan. Magpuputik ito. Hmm. Tapos, ah, yung napakamura ng ano, mga farmer, yung binili namin doon sa Guagua. Ah, tingnan nyo naman kung magkano lang itong talisay. one thousand pesos. Ayan na po ang taas, oh. Sinlaki ng naandun. Nabili namin yan ng six five. <laughs> Ito, ito one thousand lang. Yun po ipapalit namin dyan. Ngayon, ito, bago namin itanim ito, ay sisiguraduhin namin na patay yung langgam dahil uh, malaki ang chance na langgam po ang kalaban. Kaya dalawang beses nang namatay yung ating mga talisay dyan. So, ayun. Ah, uh, papahukay natin ng maayos yan.
Tapos, ang ginagawa ni Tatay Ruming, ikutan natin. Ah, okay, Papa Yam. Wala nang charge. Ayun, no? Yung pigeon loft pala natin, no? Mga ka-farmer, ha? Mga hindi pa nakakasilip, ayan, no? Nasa Ka-Farmer's Loft ang channel. Ayan, nag-ano na sila, nagdidingding na. Ayun. Ah, ito yung ginawa ni tatay kahapon, ano? Binibilog niya kahapon. Hinabol niya yung, ano. Ganyan na lang pala yan, wala nang upuan. Tama nga naman. Saan pa dadaanin ang gripo?
Doon po kuya.
May butas ka na.
Wala pa po, silsil po lang.
Ah, bobo. Masinsil na lang. Hanggang saan daw ang ano nito? Hanggang saan ang ang semento? Sayang to, no?
Kaya nga po eh.
Ano, puputulin daw yan?
Puputulin niyan kuya.
Oo, no? Sayang, no?
Magkakaano muna sana.
Oo nga eh. Tingnan mo ito, oh, parang hindi.
Malapit na yan kuya.
Sabagay, pwede na maiwan na lang muna.
Opo.
Di ba?
Malapit na yan kuya.
Kasi para tayong magsasayang ng ano niyan.
Malapit na yan kuya.
Grasya. Ito nga, oh. Oh, yung puso pwede na mo kuhanin yan. Oh.
Kare-kare kuya.
Kare-kare, yan. Pwede tayo magkare-kare. Kare-kareng hito. Di ba napupotsero yung dalag? <laughs> Sarap nga naman yung kare-kare, ah. Ah naman, pag maghuhugas. May andito na ano. Oh, pwede na maghugas ng kamay dito, di ba?
Opo.
Oh. Kung may kainan, andito. Oh. Putik-putik lang talaga, pero mawawala din po yan. Pagka wala na tayong dadaan, gawa ng nagputik, gawa ng ano ito. Hmm, may sobra pa ata yung lupa, ah. Parang sumobra, ah. At least yung likod na ayos din.
Ah, mas mahaba. Okay pala. Kulang pa ng yero niyan, Nel, no?
Hindi ko mayroon sa taas.
Ah, may yero na. Ah, nasa taas na. I see. Ang kalaban mo niyan din yung init dito. Na, pag pumalo na alas dos. Na, low na. Ne. Pero mapaliya pa mo rin. Ngayon nga lang, oh, sumilip na. Oh. Wala pa alas dose, no? Nakasilip na yung araw. Dito kasi malilim talaga. Tatay, ayun. Hanggang kailan na lang yung ano niyan, kumpanya?
Wala yata eh.
Bukas. Ah, bukas may iikot pa rin.
Oo.
Ah.
Ayan, bukas. Marami daan bukas na.
Kanina po si Maymay ang nag-ikot, ano? Ang magulo sa may Mindanao. Matindi. Papatayan sila. May mga teacher nga ayaw nang mag ano. Ayaw jumuti dahil baka daw madamay sila at babalikan. Baka pag natalo, di ba? Yun, kaya yun ang mga teacher. Cotabato naman yun. Ba? Talagang ibang teamwork niyong magbayaw ah. Noon pa man. Nauna ko, naalala ko, unang tumanggap kayo ng grocery noon eh. <laughs> Pero may ayuda kayo, tagpa five hundred ah, kay ano, Kafarmer Archie Meneses.
Thank you po.
Nag-iwan doon ng ano, pinabilang yung ilang ilan daw yung ano.
Maraming salamat Kafarmer Archie. Unang-una siyempre sa pag uh, order ng lechon at siyempre sa mga boys din. Ayan, thank you. At sa mga pasalubong, maraming salamat. Oh, at may may pantaga ito si ano. Oh, may kaaway ah. Ang dalang ano, itak. Yun ah.
Pangarmas.
Ay, oo. Baka daw biglang lumusob ang ano, Hamas. <laughs>
Dahil pang kalyo?
Siguro si Kongkong pagka walang ano sa puwet, wala sa nakasukbit sa puwet niya yung ano, hindi iba pakiramdam ano. Yung tirador niya.
Parang ano siya, kuya.
Eh, laging may tirador eh.
Parang baboy yung sinusundot sa puwet. Hindi gagalaw kung wala sundot sa puwet.
<laughs> Talagang ano niya, pamatay niya talaga yan eh. Nasanay na siya eh. Doon pala naghahalo si Nikki sa tapat ng storage ah. Bodega. Bago na po ang uniforme ng tupad na oh, tay.
Oh, yung iba may
Pula, tsaka puti no.
Yung medyo may blue.
Marami din bang ano, sa, dito sa barangay, tupad? Tatay mo sa hindi member?
Hindi po. Barangay siya, kuya eh. Barangay siya.
Ah.
Bawal.
Ah, sama sa barangay. Tanod.
Opo.
May sweldo din ba yon?
Opo, kuya.
Ah. Kala ko volunteer lang eh.
Barangay Tanod po siya.
Dami na siguro nating kalakal. Kung may ipon ano.
Opo, kuya.
Yung pinagputulan ng
Sabi ni Nikki, dali na lang daw sa ano para medyo malaki ang pagbilhan. Para din sa inyo yun eh.
Yun na lang yata.
Ang happy-happy nyo.
yung ano kuya, yung nabenta kahapon, yun lang pinagtabasan ni Tito Jun yun.
Ah, nagbenta na ba?
Opo, yung pinagmerienda po kahapon.
<laughs> Ah, may pumunta dito.
Yung ano, hindi po kuya, yung sa
Ano kuya, binenta
Oh.
Gachawin.
sa akin kayo.
Yung doon pa sa ano, ang dami pang bakal doon sa taas.
Opo. Kung iipunin lahat kuya, malaki-laki kuya, marami.
Kaya nga, ipunin natin tapos sa uh, ibenta natin.
Marami.
Sabihin nyo ko para ma-vlog natin, para ma-update natin magkano ang bilihan ng bakal.
Doon lang kuya, ang dami.
<laughs>
Itang kulungan ng Becky, Karakal. Peter.
Pang birthday ni Kongkong sa dyan, December twenty-six.
December twenty-six ka ba?
Oh, Kong.
Bori, bori balik kami kamur lindon.
Oh.
twenty-six ka ko?
December twenty-six. May tarpaulin pa yun. Nakalagay, born.
Ano natin?
Born nineteen ano?
Ano?
nineteen eighty-one. December twenty-six.
Ano bang kay? Ah, Liam. Ito Liam ko.
Oh.
Liam. Wala ano wala.
Uy, alas dose na naman. Ang bilis ng oras. Bilis talaga ng oras ah. Ah, pinagdudugtong na yung trusses ni ano. Kaya pala naghahanap ng trusses si Nelnel. Kinapos yata siya ng konti.
Kay lupit ng kapalaran.
From Kafarmer, from Kafarmer Archie Meneses and family. Ayan oh. Pinabilang niya. Kasama si Kuya Esong dito.
Kuya Esong. Mm.
Ayan. Oh. Ah. Nick.
Thank you po.
Tatay Raming.
Thank you po.
Uy.
Batang yan.
Rizal.
Thank you po.
Dexter.
Thank you po.
Junjun. Nel Nel.
Thank you po. Marami.
Thank you po.
Jomar!
Ba, meto mo.
Kung huwag ka na magkunwari, ito na. Kunyari ka pang inaabot-abot dyan.
Hihintay.
Ito na, oh.
Hihintay-hintay na yung pangalan niya eh.
<laughs> Jom.
Ay, thank you po.
Yan, si Papa Yam, si Mama Beth meron din.
Tsaka mga bata.
Tsaka mga bata. Ba talaga naman.
Yung mga ano, binigay na sa le- lechonero.
Ah, uh, oh, sa lechonero na ando na din.
Thank you, thank you po.
Ah, sa taas na yung mga bubong. Ayan, no? Kulang pa ata ng trasa si Nelnel. Ah, okay. Dito sa dulo. Tagpi na lang ang linagay niya. Hmm. Tagpi-tagpi na lang. <laughs> Mga ginamit nilang ano yan, kumporma. Init ah. Ah, init ano. Walang hangin ano. Ayan oh. Ang problema niyan paghapon mga farmer, tingnan nyo araw, sapul na sapul. Kailangan maglalagay ka dyan ng de-roll, de-roll up na ano, lona. Ah, magtitistis na naman si Dex ah. Tatay Roming, ano kaya ang plano? Baka paputol kaya ni Papa Yam tong saging, pero sayang. Sayang ang saging. Baka iwan na lang. Puputulin daw po yung saging, tay? Ha?
Oo, anong ano nyo? Sabi kay Papa yan, sasabihin daw muna sa inyo.
Ha?
Sinabi kay Papa yan, sasabihin daw muna sa inyo. Ang puputulin mo na.
Bagay, pwede namang putulin na lang.
Ano, sabi ko para diretso na lang.
Hmm. Ay, taba pa naman ano. <laughs> Lagi, meron naman eh. Para diretso na.
Oo.
Kaya lang bago puputulin yung wire nung kay Rambo sa internet. Nakaano dyan, nakasabit. Naka ano sa ano eh. Dahon lang po muna oh. Taba pa naman oh.
Tapos eh.
Bilis ah. Ang bilis nilang natabas oh.
Jomar nagigib. Ano to ni Papa Yam eh? Utusan. Magbibilhin, lilinis. Yan. Ito, hindi na po pwedeng lagyan po ng lupa yan kasi pag nilagyan mo pa, baka mamatay naman ito, masakal na. Hmm. Mainit itong damit na ito. Problema, naputikan na yung ano, yung igagrout ninyo, napuno na ng putik.
Ah. Oh, linisin bago guro daw. Ano yung lang ng tubig yung saka sa walis na yun.
Hmm.
Yung,
Pinasok na ng putik na po.
oo, yung putik na yun.
Gawa nung dito.
Pero pag nabasa yan, ano mo na ng walis.
Na.
Hindi pa mo to.
Ang pinturang muntik ng tumigas.
Diyan mo na itong, pare.
<laughs> Pinipinturahan na ni Jomo.
Ano?
Nahalo pala ni Kongkong lahat. Yung ano?
Balik ko na lang. Saguli lang. Saguli mo na lang.
Yung yung hardener, hinalo na lahat sa pintura ni Kongkong. Kaya nga. Hinalo na lahat na, Jom. <laughs> Hmm. Ito, dapat pala nito, hindi hindi mo lahat ihalo. Nilagay na niya na lahat. Mapapayam, yung hardener, linagay niya na lahat doon sa lata.
Kaya nga may
<laughs> Hindi niya alam. Hindi niya po alam eh. Siguro iniisip niya para saktong timpla, hinalo niya na lahat.
may minsan sinabihan ko kung ano nga dahil hindi naman nilagyan ng hardener.
Baka akala niya, ihahalo na. Yan po kasi pala ang timpla niyan. Kung ilan lang ang gagamitin mo, lalagay ka lang ng konti. Halo mo na ulit. Kasi kung hindi, yung pintura, titigas na. Oh, kaya nga pinturahan talaga ito. Kalaban mo dito, araw, Papa Yam, ah. Oo, trapal ano?
Oh, ganitong oras, oh, alas tres. Ayan. Sapul na sapul ka ng araw dito. Kailangan talaga meron kang parang nakarolyo lang na lona. Dihila. Speaking of dihila, hindi ko pa pala napapatanggal yung mga lona doon sa ano. Marami nang nagre-request. <laughs> Paalala ko nga kaya na. Ay Rambo. Ayan, Bo, kung nanonood ka, tanggalin mo na lang, Bo, ha? Nakakalimutan ko lagi. Yung mga lonang naka, ano dyan sa may lagyanan ng uling. Mga nakasabit na lona. Nasira-sira na. Kompleto na yan, bubong. Grabe, laki na po ng nabagong itsura, no? Dati ang sukal dito, puro Madre de Agua. Tapos yung ano, dito, pag pumupunta ako nun dito, tapos puro talahib yan. Tapos may mga Madre de Agua din. O yun, oh.
Ay, tayo kasbana. Ha? Saan ka? Papanik eh. Pagod na siya ko.
Kukunti ang harvest na duhat nito, no? Natang maraming sangang naputol, ha. Oh, wala yun dito sa baba. Ang dami din ng bunga niyan, eh. Bandang huli si Kongkong maraming duhat. Dami yan tanim dun sa ano, no? <laughs>
Nakain daw ng kambing.
Ah, kinain na ng kambing? Patay tayo dyan. Kinakain daw ng kambing. Ayan na si tatay. Hmm. Dami na namang langaw na maliliit, ah. Hmm. Yun, oh. <laughs> Hulog pa, sabi ko na. <laughs> Ang tagal kasi. <laughs> Pagka nahuli mo, angat mo agad. <laughs> Sabi ko na eh, mau pagka umano eh.
Papa! Papa, sino mo sila, oh? Inuubos nila yung isda.
<laughs> Ganda na. Ano kayang gagawing takip dito?
Galbar kuya.
Ha?
Galbar.
Oo.
Yung parang parilya kuya, no? Yung mabubuhat siya.
Oh, pwedeng ano. Malamang ano na yan, sakto na. Pag ano na. Gagawin niya ni Junjun, ganun na yan.
Buo na kuya, no?
Buo na, bubuhatin na lang kung sakaling tatanggalin. Di ba?
Pare, ne. Ito, ito na. Yung mga pebatyo yan eh.
Uh-huh. Ayan, okay na tayo mga ka-farmer. Tapos na. Bukas naman. Napapayam, gumagawa ng cabinet doon sa uh, kitchen. Hindi na, di ko na matawag na dirty kitchen kasi kitchen na eh. <laughs> So, ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.